Yung nabibiktima, the chief casualty of all this exercise is the viewing public. Ako po bilang isang public servant, hindi na po ako estranghero sa ganito eh. Sanay na po kami dito eh. Maliban lang po sa mga pamilya namin, siyempre hindi sila kumikibo, nasasaktan din siguro sila. Hindi naman nila sinasabi sa amin. Pero higit sa lahat, yun pong mga tao na pinaglilingkuran natin kapwa. Kaya nga po, nung imbitahin ako ni Mr. Carlo Katigbak, nagpasalamat na lang ako. Sabi ko, palagay ko, pwede ko nang ipasa Diyos ka ako. Ms. Ging Reyes, how do you determine